Kanya-kanyang diskarte ang mga mamimili ng shellfish para mas makatipid. Pinangambahan kasing tataas ang presyo nito dahil sa epekto ng El Niño. Yan ang ulat ni Bien Manalo.
Mula Kawit, Cavite, dumayo pa si Annabel Lantoria sa Bulungan Public Market sa Parañaque. Kilala ang palengke na bagsakan ng mga shellfish. Ibebenta kasi ni Annabel ang mga pinamili niyang shellfish.
Pumupunta po ako dito para makatipid. Kasi mas mahal po doon sa bangka. Kasi lahat po, para makatipid po, lahat po mabibili. May mga shell na maliliit. Kasi doon sa amin wala. Siyempre po, tinitingnan ko po kung sariwa. Kasi malalaman mo naman po ang ano eh. Kasi nakanganga na, yun ang patay na.
Gaya ni Annabel, maaga ring nagtungo si Eduardo Marfil sa Bulungan Public Market. Ibebenta rin kasi ni Eduardo sa Santa Cruz Public Market ang mga produktong pinamili.
Medyo mababa at saka fresh yung mga ano rito, seafoods. Maramihan po. Maramihan po ang pamimili. Para mas mababa siya, may baba siya ng konti. Bali, sinasabi naman po sa amin ng ano, kinukuha namin yan, mga dealer namin, na nagsusupply, sinasabi kung luma o bago. Bali sila na po nagsasabi kung talagang fresh na fresh pa yung paninda.
Ngayong umiiral ang El Niño at inaasahan na mas magiging mainit ang panahon, isa sa posibleng maaapektuhan ang huli ng mga shellfish sa karagatan. Dahil dito, pinangangambahang tumaas ang presyo ng mga ito. Ang pilipit, mabibili ng 200 pesos per gallon. 150 pesos naman per kilo ang presyo ng halaan. Ang presyo ng dalo-dalo at talaba nasa 100 pesos per gallon. Mabibili naman ng 80 pesos per gallon ang bagongon at kuhol, habang 100 pesos naman kada kilo ang caramel. Pero ayon naman sa ilang vendor, walang paggalaw sa presyo ng mga shellfish kahit may El Niño.
Hindi naman po nakaka-apekto kasi okay naman yung kalakal namin eh. Pag nakaka-epekto yan, lahat dito walang kalakal. Kasi mahirap kuhanin yung kalakal pag may ano, naapektuhan ng init.
May payo naman ang mga shellfish vendor para sa ligtas na pagkain ng shellfish.
Pag ano, lutuin nila ng maayos para ano, sariwa magandang pagkain nila. Hugasan ng maayos, tapos papakuluan ng matagal para maayos ang pagkain nila.
Bien Manalo para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.